Appointed yan ng dating Pangulo Duterte. Hindi. <clears throat> Hindi mo alam kung ito ba ay gagawa ng maayos o hindi.
Ang problema kasi sa inyo, double standard kayo. Yung argumento mo, Usec, pwedeng ibato rin sa iyo. Mahina lang talaga. Logical thinking mo.
Kasi,
Tandaan mo, appointed ka lang din, Usec. Kaya nga, gumagawa ka ba ng matino? Eh, puro fake news yung binibigay mo. Kahit sa simpleng bagay, fake news. Kasi ganito yan, ang pina-fact check kasi yung mali, di ba? Pina-fact check lang sa'yo yung totoo. Ganong kagrabe yung fake news mo. Ganong kagrabe yung pagiging propagandista mo. Si Lucas Bersamin, Vince Dizon, appointed din yan nung panahon ni Duterte. Correct. Oo, anong point mo? Kita mo, argumento mo pantanga.
nila, di ba? Sa ngayon, nililinis ang basura na ipinasok ni Pangulong Duterte.
Kung ako mapipiliin kung ano ang basura ha, kung sino ang basura, si Boying Remulla o si Martires, si Boying Remulla yung basura. Politician na naging ombudsman. Lagi na sa ano, press con. Akala yata talent show. Ikaw, kasama ka sa basura. Anong point mo?
Okay? So dito, ganoon din ang ginawa. So, I mean, <clears throat> isipin niyo na lang mga presidente.
Pero sige, tingnan natin kung ano argumento mo.
Tama ba yun?
Na.
Tama ba yun na ikaw ay mag-appoint? Midnight appointees ang tawag doon.
Hmm.
Na supposed to be, hindi mo na dapat trabaho kasi may papasok ng bagong liderato.
Unang-una nagawa niya yon. Dapat na kino-question mo dito kung legal ba o hindi. Kasi kung kaya niyang gawin yon, kung pwede niyang gawin yon, so ibig sabihin, walang mali. So ang tanong mo, tama ba yon? Well, hindi siya mali. Kung gusto mo sabihin mali, ikaw mag-prove na mali. Eh di dapat na pinag-uusapan natin, illegal yon. So sinasabi mo, tama ba yon? Well, ikaw nagsasabing mali. Ikaw mag-prove na mali. Hindi kami. Hindi sila.
B A S T O S yun, mga kakil. Wala kang paggalang. Kasi ang lumalabas, gusto mo pa rin na, ano yun, maka, magkaroon ka ng spy sa loob. Magkaroon ka ng spy?
Pucha, grabe yung ano mo, no? Jump ng logic mo, no? Tamo, ha? <clears throat>
Para makagalang. Kasi ang lumalabas, gusto mo pa rin na, ano yun, maka, magkaroon ka ng spy sa loob.
Oh. Tamo. Pucha, yung conclusion niya, spy sa loob. Hindi ba pwede na makapaglagay siya ng mga kakilala niya na gusto niyang ma-appoint? Hindi dahil sa spy? Parang ganito, sa trabaho, pwede ko ipasok si Paco. Bago ako umalis, papasok mo na si Paco. Pwede naman yun ah! Pucha, ang conclusion mo, gusto mo ng spy kagad? Default talaga nito ni Claire ang masama mag-isip. Di kasi, ganun talaga siya eh. Propagandista eh. Kailangan ng take niya lagi is in bad faith.
Kaya ba ang daming, kumbaga eh, may mga bali-balita sa loob, internal, nalalabas agad ng mga vloggers.
Na.
Nalalabas agad ng mga vloggers. Ikaw nga mismo, ginagamit mo yung pagiging Usec mo, ginagamit mo sa vlog mo. Ikaw yun, wag mo ipasa sa iba. Pucha, bago lumabas sa Rappler, meron ka na? Ay, kalabas lang. O ito, sakto. Tapos tinatawagan ka pa. Ginagamit mo yung position mo for information. Tapos ipapasa mo sa iba. Anong nauuna sinasabi mo? Hollow, hollow man fallacy na naman. Parang yung mga ano, flood control projects. Ghost. Hollow man fallacy. Kung kilala mo ang straw man fallacy, mas masahol pa rito ang hollow man. Dito, walang totoong kalaban o argumento na inaatake. Ang kausap mo ay gumagawa lang ng peking kalaban at binibigyan ng peking argumento para lang may maatake siya. Parang nakikipag-debate ka sa walang laman na tao, isang hollow man, na hindi naman talaga nagsabi ng anumang bagay. Example sa politika. Sasabihin ng isang politiko, ang mga kritiko ko, gusto nila na gawing pribado ang lahat ng serbisyo at mawala ng tulong ang mahihirap. Pero wala namang sinumang kritiko ang nagsabing gusto nilang mawala ang lahat ng public services. Gawa-gawa lang ito ng politiko para may maatake. Ang hollow man fallacy ay mapanganib dahil nagpapalitaw ito ng fake debate. Lagi mong tanungin, sino ba ang kalaban? Nasaan ang totoong argumento niya? Sinong vloggers kaya sinasabi nito?
Tapos minsan, kwentong may dagdag.
So, ibig sabihin, hindi accurate. So, hindi galing sa loob.
Kasinungalingan, Jermaine Quizon, di ba? Mm.
Kwentong kasinungalingan, edi hindi accurate, hindi nanggagaling sa loob.
Papasok si Pangulong Marcos Junior, papasok. Nag-appoint na nag-appoint si dating Pangulong Duterte.
Oh.
Saan ko nalaman niya?
Oh.
At that time, wala pa ako sa palasyo.
<clears throat> Oh, karapatan niya yun eh. So, ang question mo kanina, tama ba yun? Legal ba yun? O ah, bukod sa, bukod sa legal, ano pa ang pwede mong pagbasihan? Moral ba? Okay, di patunayan mong morally wrong yon. Ang mauuto mo lang naman, yung mga viewers mong hindi nag-iisip, yung mga incompetent sa logic na tulad mo lang din. Ikaw nagki-claim na mali. Okay, idi-prove mo. Mali in what sense? Of course, not legally, then morally. Okay, kung morally, ano ang basis mo na mali yun? Hindi mo pwede sabihin na dahil papasok na sa President Marcos Junior, mali yun. Anong justification mong mali yun? Kung nasa kapangyarihan mong gawin yun. Kung pwede mong gawin yun. Parang si Noynoy, di ba? Anong ginawa? Amnesty kay Trillanes, di ba? Pwede ko ba sabihin na, tama ba yun? Karapatan ng presidente yun eh. Parang tanga. Isipin mo, eh kapangyarihan yun ng presidente. Pwede niyang gawin yun eh. O anong problema mo?
Kung sasabihin mong mali yun, patunayan mo. Hindi pwedeng justification dahil papasok na yung Pangulo. Para mo nang inargue na dating Pangulo si, si Duterte tas pinadala sa Hague. Tama ba yun? Eh pwede niyang gawin eh. Di ba? O eh, wala tayong magagawa. Pwede niyang gawin eh. Nagets mo? O ngayon, i-argue mo yung tama o mali. Ay di i-argue mo yung mali. Kasi may argument na illegal yon, di ba? Doon ang contention. Saka hindi naman sila magkaaway noon na andyan nga si V P Sara. So, tama, yung moment na yun, hindi naman sila magkaaway.
Binanggit din, kinuwento rin ni Secretary uh, Boying Remulla sa kanilang programa na exclu- ano yun, executive session. Diba? Daming nilagay. Ito rin ang ginawa niya.
O ngayon,
Papasok na ang bagong ombudsman, kung sino man yung magiging bagong ombudsman.
oh,
At mukha siguro na napapansin niya at nararamdaman niya na aplikante itong si General, si ano, si Secretary Boying at the time, D O J Secretary, at takot ng mga Duterte, ang mga kaalyado ng Duterte, na sila ay gagawan daw ng kaso. Kaya,
pwede naman i-argue din niya kay P B B M kaya nilagay si Remulla. So anong point mo, Leche? Puro intriga. Puro katangahang chismis. Eh, pwede naman din sabihin nyo kay P B B M. Kaya niya nilagay si Remulla dyan. May senaryo na naman siyang pang pocketbook. Tama.
kaya ba naglagay?
<clears throat>
Kaya nagkaroon ng midnight appointments?
Ito mo? Ito, guys. Ito yung pagkakaiba ng Pragmarites sa Marites. Ito, Marites lang to. Ito mismo yung point ng pagiging Marites eh. Isipin mo, isang information lang yung hawak mo. Tapos mag-a-abduce ka, gagawa ka ng hypothesis based on that. Yun ang Marites mismo. Wala tong pagkakaiba si Usec Claire Castro dun sa meme dati o na madaming sasakyan na naghahatid dun sa babaeng kapitbahay mo. Iba-ibang sasakyan bawat gabi. Ngayon, ang Marites, ang conclusion niya, ang lalakero, yung kapitbahay niya. Dahil lang sa fact na iba-iba ang naghahatid na sasakyan. Ganun siya! Marites! Ito yung literally what not to do in scientific method. What a strong data set. Ang kinuha niya, lalakero. Lalakero yung kapitbahay. Hindi ba pwede tignan mo muna, iba-ibang driver ba? Pangalawa, nasa unahan ba? Nakita mo bang nag-kiss sila? Sa, sa likod ba naka, ano, nakasakay? O baka naman Grab? Sa kanya hindi, lalakero. Yan yung mismong tinuturo ko sa inyo na huwag niyong gawin. Napakasimple lang ng ano, explanation. Kailangan mo pang komplikaduhin. May alternative explanation, Occam's Razor. The simplest explanation is usually the correct one. Gusto niya lang maglagay ng tao doon na makikinabang doon sa posisyon as a favor to them. Kung pasok na may requirements.
Kung competent naman, di ilagay mo na. Ganon kadali. Mas madaling explanation yun. Occam's Razor. Hindi ito literal na blade, kundi isang problem-solving principle na nagsasabing ang pinakasimpleng paliwanag ang madalas na tama. Sa madaling salita, kung may dalawang posibleng sagot, piliin mo ang may pinakakaunti ang hula o assumptions. Halimbawa, pag uwi mo, basag ang vase mo. Paliwanag A, natabig ng pusa mo. Paliwanag B, may secret agent na alien ang pumasok, binasag ang vase, tapos nag-mind control sa pusa para maging frame up. Siyempre, ang paliwanag A ang mas simple. Bakit? Dahil kailangan mo ng napakaraming hula para paniwalaan ang alien. Ang Occam's Razor ay ginagamit para tanggalin ang mga extra at komplikadong hula na hindi naman talaga kailangan. Tandaan, simpler is often better. Huwag mong gawing komplikado ang mundo. No, ay, ano pa? Ano uh, alternative explanation? Ito pa isang explanation. Bigyan kita ng analogy, Usec. Kunyari, sabihin natin suno na lang. Meron kang two thousand plus na credits. Ngayon, bukas mag-e-expire na. Magre-renew ka na naman. Eh, ayaw mo na mag-renew. Or kung magre-renew ka man, eto ginawa mo. May natira kang five hundred credits. Inuubos mo ngayon. Nung gabi na yon, ilang oras bago dumating yung due, due date. Tatanungin mo ngayon, tama ba yun? Minamaximize, ni-utilize niya lang yung kapangyarihan na meron pa siya. For example, as presidente, nagamit niya yung pardon? Well, pwede kong i-maximize, pwede kong ano yung pagpa-pardon. Pagka-pardon ako, doon sa end, bago mag-end yung term ko. Sasabihin mo, tama ba yun? Parang tanga. Ang conclusion mo, lagay ng spy para may tenga ka? Para kayong marites doon sa kotse, sasakyan ng kapitbahay. Halatang halata talaga na propagandista talaga ang papel mo dyan. Kaso nga, alam mo naman, hindi uubra sa amin yan. Actually, matagal ka nang ganyan. Matagal lang bobo yung mga inference mo abductively. Kaya nga hindi ko nanonood sa'yo eh. You hate logic. Alam mo yung ano? Common sense. Okay, fine, common sense. Sumasapul ka sa common sense. Pero when we're talking about the technicalities, formal, formal discipline ng mga bagay-bagay, you suck. You're incompetent. Common sense lang pinapagana mo. Kaya kung di nanonood sa'yo dati, wala naman laman yung sinasabi mo. Walang substance. Kumbaga, common sense, okay. That's it. Common sense. Pero yung proseso ng scientific method, abductive reasoning, inductive reasoning, tsaka deductive, kaya nga galit ka sa, sa logic eh. Ganyan ka na dati pa. Ayan, naniniwala akong hindi mo yan sinasadya. Ganyan ka talaga. Dati pa. Kaya nga pag may meet up tayo, wala akong paki sa sinasabi mo lagi. Me too. Walang aha moment. Walang oo nga moment. Walang that's interesting. Walang ganon. Common sense na pangkanto. Hindi mo maisip na ganyan yung ginagawa natin araw-araw. Kapag mag-e-expire na yung isang bagay sa subscription natin, We tend to actually maximize it bago mag-expire. Tapos dito, iba yung treatment mo. Spy na yung gusto mo. Hindi, hindi ba nasa-sense ng, ng mga bobong viewers mo na yung argumento mo, yung gusto mong argumentong absurd, it applies to all. Hindi lang kay Duterte, hindi lang kay Martires. It applies to all. If it applies to all, ceteris paribus, with all being equal, ganon din dapat ang take mo kay P B B M. So, ombudsman, ikaw, kung sino-sino pa, yung in- mga in-appoint niya, right? O di ganon din yung argumento. So ano point mo? Sasabihin mo, tama ba yon? Patunayan mong mali. Yun yung trabaho mo. Hindi puro dada, puro chismis, hindi puro kabobohan na argumento. Pang marites lang yung argumento mo eh. Argument from emotion. Tama ba yun? Well, unang-una, legal yun, right? So ano ba basehan mo ng tama at mali? Sabihin mo ngayon, moral. Eh di patunayan mong mali. Sabihin mo, di pala, papasok na kasi si presidente tapos nag-appoint pa siya. O ano ngayon? Paano naging morally wrong yun?